Hello, hello, good day mga sisi! Nasa labas na ako, kakalabas ko lang ng work. Hintayin lang natin si Lolo Hari nyo kasi nag-aya siyang kumain sa labas. May pupuntahan tayo ngayon. Hindi naman maulan, edi for the gala na lang tayo mga sis. Ayan, samahan nyo kami ha. Hintayin ko lang siya. Pababa na din daw siya ng jeep. Dito lang muna ako sa labas maghintay. Always naman ako naghintay mga sis. Charot! Tignan nyo to mga sis, oh. Ang cute ng mini car. Kasi hindi ako kasya dyan. Ang tangkad-tangkad ko, mga <laughs> sis. Ang daming kotse dyan sa loob. Diba? Ang cute pa ng kulay. Meron sila dyan ano, parang vintage car nasa loob ata. Let's go na mga sis. Ito na si Lolo Hari nyo. <laughs> Pagod yan. Huwag kayong loloko-loko dyan. Lakad na tayo. Tara na. Medyo mahangin ngayon, sisi. Sana hindi umulan. Huwag naman sana <laughs> umulan. Yung ka-date natin, no? Pagod na pagod yan. <laughs> May dala pa yung backpack mga sis. Dito lang tayo sa Tutuban. Punta lang tayo sa ano, street market nila dito. Kasi open na eh, hindi na kasi maulan. Kaya bukas na sila ulit. Tignan nyo mga sis, sobrang daming tao. Grabe. Diba? Dinumog na naman sila ng tao. Sabado kasi ngayon, kaya sobrang daming tao. Hello! <laughs> Ikot muna tayo, hanap muna tayo ng mga makakain. Tapos, tsaka tayo pipili pag naikot natin lahat, di ba? Sobrang daming tao ngayon.
Hindi ako pa kayo ng soup, ma'am. Sinigang. Sinigang na sinigang, ma'am.
May magkano yung tempura mo?
one hundred lang po, limang piraso na po.
Tapos yung calamares?
one hundred lang po, ganyan na karami po.
Ah, isang styro yun. Bicol ba yun?
Ano po yan? Ah, dinakdakan po, madam.
Ang dami nilang pagkain.
Yes, ma'am.
May bulaklak din dito. Yung bulaklak mo magkano?
one hundred lang yan, ma'am.
Ayun, meron dito mga barbecuehan. Ayan, iba-ibang klaseng barbecue. Tapos may fresh juice doon mga sis. Ayan yung fresh juice nila. And shawarma sa dulo. Ah, meron din pala dito. Gulaman.
Hindi, ano yun?
Ay, shawarma. Hirap mamili ngayon mga sis. Ang daming tao. Siksikan dito. Wala tayong mapapwestuhan pagkainan. Tingin pa tayo. Ito sushi. Tapos meron silang pizza. May pasta din sila dun sa dulo. Assorted flavors sa tayo.
Pasta, ma'am.
<laughs> Ayan yung umusok na ice cream. Hindi ko nagustuhan yun mga sis. May suggestion sila Lohari nyo. Bibili na lang daw kami tapos to take out. Doon na lang daw kami sa bahay kakain kasi sobrang daming tao dito mga sis.
Wala tayong mapupwestuhan. May nakita kami dito. Yung bagnet na hinahanap namin, wala. Wala sila dun sa pwesto. Dito na lang kami muna bibili. Ay, sorry po. Ayan, so bali magtitempura na lang tayo. Tsaka yung bulaklak. Ayan, meron din dito mga skewers, barbecue. Diba? Punta kayo dito mga sis. Tutuban. Street night market, ha? Oo nga, wala kasi din yung bak- bagnet sana itatry namin. Nakakaloko, ang daming tao ngayon mga sis. Wala tayong pwesto kaya magte-take out na lang tayo. Sa bahay na daw tayo kakain. Shoutout kay Kuya, oh. Super entertain. Owner ata yun dito mga sis. <laughs> Hello ka kay Kuya yung nakabonet. Habang hinihintay ni Lolo Harry niya yung order natin, pakita ko sa inyo yung night market dito. Diba? After nyo kumain, pwede kayong mamili dito. <laughs> Wait lang mga sis yung buhok ko. Pwede kayong mamili dito.
Hali na kayo, ate.
Oh, diba? Bongga. Divisoria yan sa gabi. Sa labas na Tutuban, kaya pagtapos nyo kumain, pwede na kayo dumiretso dito. Ang dami na din bukas na stalls dito mga sis. Kaya gala na kayo. Pag may free time, oh, diba? San pa kayo? Chicharon bulaklak mga sis, oh. Ang bango ng amoy. Tapos meron ding tuna belly. Nag-order din kaming tuna belly. Ayun yung tempura natin. Wait lang natin tumaluto. Pag pupunta kayo dito mga sis, agahan nyo pumunta mga six kasi open na sila. Ngayon seven pa lang, sobrang dami ng tao.
Sir, thank you ah. Madam, thank you madam ah.
Kuya, thank you. <laughs> Ayan, let's go na. Nakuha na natin yung order natin. Uwi na tayo. Doon na lang tayo kakain sa bahay. Wala tayong mapwestuhan dito mga sis. Punong-puno, punuan. Yung iba sa parking na kumakain.